Kaya na tayo, kaya na!
Ala, sa tawag lang.
Kakaramdam kayo ng gutom?
Ha? Uy, siyempre naman, tao lang tayo.
Oh.
Siyempre, nakaramdam ng gutom. Ang problema, ang problema, wala tayong, wala tayong ambag.
Nakakahiya. Alam niyo bakit nakakahiya? Pag wala kang pera, minamata mo kami.
Mm.
Problema sa'yo.
<laughs> Bakit? Pag akong walang ambag, kung hatawin ninyo, ha?
Oo.
Yan, yan, yan sinasabi ko
No.
Yan.
sa'yo.
Kain na kayo!
Oo.
<laughs> Kahit wala kang ambag. <laughs>
Mas ti, kaya namin lunukin yung dura namin, yung laway namin.
Sa ano, sa tro,
Oo.
Kaysa naman maglaway kami sa pagkain na, pagkain na
tropang malasakit yan? Sa tropang malasakit?
Ah.
hinihanda mo na wala kami pangambag, uh, pinamumukha mo sa amin, lulunukin na lang namin, di ikaw namin.
Oh, papanoorin ko kayo paano
Laway.
Oh, di.
kumain yung walang ambag.
Di.
Huwag mong subukan.
Maganda kasi dyan, pag kumain ka na walang ambag, panay inom mo ng tubig para mabilis ka mabusog. <laughs> Ganun lang yan.
Naka, nakakaawa ka porke ikaw lang bumili ng pagkain, tapos gusto mo singilin kami kaagad?
Tara na. <laughs> Lalapit ka na.
Oo.
Malapit na dito.
Uh.
Mm. Lapit na. Kaya na. <laughs> Tapos na ako, Jo.
Ah.
Tapos na ako.
Tapos ka na, kumain?
Pawis na pawis eh. <laughs>
Ano ba ang ulam?
Chicken.
Tama yan, Bert.
Mm.
Bert, bili tayo sa issue, Bert.
Ha? Oo.
Bukas pag may maganda yung biyahe ko, bibili ako.
Sarap. Sarap sumandok.
Oh. Di, konti lang yan, oh.
Tatakalan kita. <laughs>
Ano sa Yo, yung ulam, ah.
Oh, Bong, halika. Dalawang piraso lang kinuha ni Jojo.
Oo.
Nakalista na. <laughs> Huh.
Wow, galing.
Busog. Sarap.
Hindi na kinapa.
Oy.
Ikaw, kumain ka na.
Brad, tapos na unit mo.
Ah. Sarap. Oh.
Paano?
Umalis ka na para hindi ka na makarinig na salita.
Paano nga ba ako kakain?
Bye-bye.
Wala nga ako ambag.
<laughs> Bye-bye. <laughs> Walang ambag. <laughs> Matuto ka kumita ng pera para makapag-ambag.
Ako pa, ako, ako pinagluto niya, pero tapos hindi niyo ako pinakain. Wala lang akong ambag.
Bawiin mo na lang, Brad, sa biyahe, Brad.
Okay, alis na ako. Tapos na.
Oo.
Bye-bye sa inyo. Sarap ng luto.
O, yung hood mo, oh.
Mamaya. Oh. Tingnan mo. Ah, dalawang libo pa lang pera ko.
Brad, alam mo, hiwa lang kinain ko, Brad, ha? At saka isang takal na kanin.
Okay, bye-bye. Bye-bye na muna. Sarap ng luto ni Bong. Masarap talaga magluto si Bong. <laughs>
Eh, lisensya ko, umuha, baka ibenta mo lisensya ko.
Nasaan? Uy, kunin mo yan.
Wala, may, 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 andito may I D na ako eh.
Okay. Okay, bye-bye.
May I D.
Ganda pa lang biyahe kapon.
Hmm.
Holiday, di ba? Hindi man lang nagsabi na, uy, bumiyahe kayo, medyo marami ng pasahero sa hapon.
Hindi nga ako bumili, naghakot nga lang ako ng gamit, kahit talo kay Gilbert.
Maganda ang biyahe kahapon?
Ganda, pakita niya yung pira sa akin eh.
Sinungaling ka, sinungaling ka talaga kahit kailan ka talaga eh.
Hmm.
Kayo,
Kita yung pira dyan, no, nakasabit.
Pero, oo.
May tigli limandaan, tig isandaan, may buo two hundred.
Magkano yung arkila sa'yo?
Nang?
Kagabi.
Arkilahin ako ng mga anak ko?
Oo, siyempre.
two five.
Ha?
two five.
Oh, kita mo yan, anak niya. <laughs> Lumabas din ang tunay na kulay.
Dinugaan niya yung anak niya.
<laughs> Dinugaan mo pa anak mo. <laughs> Gagi.
Anak ko yun!
Oh.
Bakit?
Bakit mo pinagbayad ng two five?
Ha?
Oh.
Natural.
<laughs>
Sila may pera, wala akong pera eh. Oh.
Manghingi ka na lang.
May pera sila eh.
<laughs> Tinatalo mo pa. <laughs> Oh, matik lang to, di ba? Yung gas.
Ah, matitikman mo rin yung...
<laughs> Matik lang yan, ha.
<laughs> Ba, matitikman mo rin yung bangis ni Bong.
Okay. <laughs> Bye-bye. So wild!